Ito na nga, binabaklas na natin ang Romoss. Kung di ako nagkakamali, nasa mga 20,000 ang ano nito. Milliampere, yung <clears throat> milliampere nito. So bukas na natin yan. So ang nakikita nyo na ibang kulay ito. So ito, tatlo lang ang battery ang gumagana. Ito lahat peke. Ano, tingnan mo. Dito lang, oh. Nako, siyempre mabigat yan kasi siyempre may mga ano na yan eh. Susubukan natin. Tingnan natin itong isa na peke na sinasabi nila. So, kuha tayo ng cutter. Abutin mo yung cutter. Cutter. Ano, okay na. Susubukan natin. Ito yung kinuha natin dito. Subukan natin kung sasabog ba o talagang ang laman nito ay ano, sinasabi nila buhangin. Buhangin kaya ang laman nito? Baka mamaya hindi at sumabog sa atin. Baka tayo naman ang na-scam. Tingnan niyo naman mabuti. <laughs> Ako ang kinakabahan, ah. Baka mamaya hindi pala ano to, totoong battery to. Putulin na natin to. Yung dito niya. Tapos yung dito rin. Hindi naman siya nag-iinit. Maliit lang kasi yung cutter natin eh. Hindi kung sasabog, sumabog. Ayun. <laughs> Nakita niyo, mga idol.
Ayun, tanggalan natin. Putik na yan. Ayan na, binibintahan tayo ng buhangin sa China. Oh, putik na yan. Oh, kita nyo. Ha, kita nyo. So, ang ibig sabihin, ang apat na itong natira, lahat yung buhangin at ito lang ang gumagana. Sige mga lods, putik, binibintahan tayo ng buhangin. Lagay natin yan sa Manila Bay.